Nakakatawa naman, may bagong house na si Mama Cat at ang mga kittens niya.
Wow!
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack T V! For today's video, nasaktuhan namin ang opening ng Pet Express dito sa may S M Batangas. Actually, may bibilin talaga kami dito kaya kami pumunta at sakto opening nga nila.
Actually,
Kaya naman sinamantala na ni Mother ang pagkakataon syempre. Una nga kinuha niya dito ay itong dog tag.
una
Tapos maya-maya pa nakita namin itong cute na cute na dog house or cat house na nakakatuwa nga kasi ang dami rin talaga ditong napakagaganda mga dog at cat.
to
Pero nakitan kami dito sa isang to kasi para na talaga siyang house at naisip nga ni Mother instantly si Althea.
beds.
Noong nakaraan kasi nung magbukas ng parcel si Mother, eh nilagay lang niya doon sa sahig yung box.
Yeah.
Tapos maya-maya pa ay nakita nga ni Mother na nakahiga si Althea sa loob ng box na yun.
Box.
Ang nakakatuwa pa kung alis man si Althea doon ay pagkatapos niya maglaro doon ulit siya babalik at magpapahinga.
Ang
Kaya naman yung box na yun imbes na itapon ay talagang ilang araw doon hanggang sa malaspag ni Althea.
kaya
Kaya naman naisipan ni Mother why not ibili nga natin siya nito, pero hindi nga natin pinili yung mga beds na may mga si Althea kasi napakatindi rin magngat-ngat niyan.
ya si Althea
Diyos ko, yung mga tsinelas nga namin puro kabiakan na lang.
baka
Kasi kapag malalambot masyado maisip niya is parang ngat-ngatin talaga siya at baka sirain niya. Tapos eto namang parang doghouse na to, manipis lang talaga yung pagka-phone niya at parang perfect nga lang rin para sa kaso nga nung paalis na si Mother para bayaran niya, naisip naman niya si Mama Cat at yung kanya mga kuting, kaya naman nagtanong si Mother ng stock pa nito.
kanya
Yung isa kasi naka-display, kita nyo, mas maliit po talaga siya as compared dito sa napili ni Mother, at alam nyo naman, kailangan medyo malaki ng konti kasi nga po may kuting pang kasama si Mama.
yung
Naisip nga ni Mother na makapapayag si Mama Cat na yun nga yung maging parang pinakatulugan nala ng mga kuting niya.
naisip niya
Anyway, sabi naghihintay nga ng stock ay nagtingin-tingin pa rin si Mother dito since kompleto talaga yung mga gamit na pang doggies dito. Meron sila dito ng mga pang-groom, tapos meron rin nga pong mga dog food, pakainan, kahit mga sa pusa guys, meron mga litter box, litter.
to
Meron rin nga dito mga dog at cat diapers.
Meron
Diyos ko, talagang kahit anong kailangan nyo, meron po dito. Kaya naman kahit wala talaga sa plano ang pagbili ng mga dogs, dog stuffs ngayon, tingnan nyo talagang napakarami ring napili at nabili ni Mother para rin nga sa ating pack.
kaya to
Nagtingin nga siya nitong panggupit ng kuko kasi Diyos ko, suko talaga yung mga panggupit natin sa tindi nga po talaga ng kuko ng ating pack.
members
Sabi ko nga kay Mother, mag-buy na rin kami ng diaper kapag ilalabas or dadalhin sa malls ang ating pack member.
sabi
Kaso medyo maliliit yung sizes na available nung time na to.
to
Kaya naman ang ending, hindi na rin nakabili si Mother ng diaper para sa ating pack kasi talagang walang magkasya at eto nga may nakita pa siya dito sa ilalim. For the kuha pa nga siya dyan at for the effort kahit hindi niya bibilhin kasi sobrang laki ng pakainan na to guys.
is
Inaasar nga ni Mother na pwede daw to kay Malia kasi naman napakalakas talagang kumain ng Malia natin.
so
Sobrang laki nga ng pakainan na to, parang doble ng ulo niya. Diyos ko, parang planggana na nga yata to.
Pero syempre, hindi natin to bibilhin kasi for the diet naman ang mali natin. Diyos ko, napakalaki na, tama na yung ganun kalaki. Anyways, maya-maya pa, dumating na nga dito si kuya na kumuha ng stock at heto na nga, dala-dala na niya yung house na ating pinakuha. Yun nga lang, iba yung designer color nito pero syempre kinuha na rin nga yan ni mother.
Ha.
At eto nga pala guys, ang cute niya kasi nalalabhan siya.
Siya.
Di-zipper nga lang rin siya kapag bubuin at ayan ang cute-cute niya, ready na nga siya para bayaran dyan at ready nang maiuwi kina Althea at kay Mama Cat. For the bayad na nga lang tayo dyan lahat ng mga pinamili natin kasi talagang naparami rin nga po yung mga yan. Tinanggal rin nga pala muna ni Kuya etong mga house na to para nga po magkasya siya doon sa lagay at hindi siya masyadong bulky kapag iniuwi natin.
Tinanggal.
Pagdating naman dito sa bahay, eto na nga agad yung inuna ni Mother. Nung maibaba nga etong mga pinamili ay kinuha niya agad etong isang to para ibigay nga po kay na Mama Cat. Dahil nga sinira siya kanina, for the buo nga tayo ngayon, madali lang rin naman siya, parang parang jacket lang pala siya.
Cat. Siya.
May zipper nga po siya, tapos isushoot mo lang siya doon sa parang pinakabutas, tapos zipper mo lang siya all the way around, tapos eto nga po yung parang pinakalatag niya dyan sa loob na parang manipis lang naman na foam. Nung matapos nga po, ayan, diniretso na agad ni Mother dito sa second floor kasi excited na nga tayo sa magiging reaction ni Mama Cat. Although hindi natin sure talaga kung tatanggapin niya yan.
Saan?
Sakto nga nagpapadede si Mama Cat nung time na to, and guys, hindi na nga rin pala siya umalis dito sa taas na to. Kumbaga dito na talaga niya nilagay yung mga junakis niya at pumayag naman siya sa ginawa natin sa kanyang lugar. Dahil nga okay naman na sila dyan, try lang din talaga natin kung magugustuhan ba nila dito sa loob kasi alam niyo naman yung mga kuting kailangan rin talaga nila ng warmth.
Gar.
Kaso nga nung tinry ni Mother na papasukin si Mama Cat ay nako, talagang hindi niya approve guys. Inamoy niya lang ng konti tapos lumabas na nga po siya at bumalik na doon sa dati nilang pwesto.
To.
Syempre, no choice tayo, binalik na rin natin dyan ang mga kuting niya. Hindi naman natin siya pwedeng pilitin talaga, maganda pa rin palagi ay comfortable siya. Dito na nga talaga lalaki ang mga kuting na to at hindi na natin sila pwedeng ilipat since na-accept na rin ni Mama Cat etong pwesto na to.
Siya. To.
Update naman sa mga kittens, malalakas rin naman sila at tingnan nyo talagang napakalalaki at napaka